Kutsara. Ginagawa sa bundok. Pag walang kutsara.
Ayos, oh. Doon na sila nagtimpla ng kape, ah. Oh, di ba? Tansyado na nila. Tapos tinihikalan, oh. Oh. Di ba? Instant kape. Veterano na maghalo, ah. Oh, tikme, tikme. Oh. Ha?
Kulang ng asukal.
Kulang asukal. Dalawa yan, dalawa yan.
Isa pa rin ate.
Isa pa, isa pa. Ang kaugalian po kasi nila, pagkatapos kumain, kailangan magkape. Para malusaw yung pagkain. Para trabaho na, no, pagkatapos. Ayan. Ayan. Mayumo, no?
Dagdagan niya po na mula na yun.
Ano yung mayumo? Matamis. Salitang sambal.
Naayang.
Naayang. Ah, naayang. Pagka sa sambal. Naayang masarap, di ba? Naayang.
Malagsa.
Pag walang lasa.
Naayang. Oh, naayang na. Kape na, mga kababayan.
Pag walang lasa.
Oh, sakto na. Oh, paano ngayon magkape? Saan lalagay?
Buti.
Wag na. Sa baso na, may baso naman. Basuhin na.
Umuto ka puta.
Puso, hindi pala nadala kahapon.
Puso ng saging. Ah, sige. Pogi, oh.
Kanya-kanya kayo ng
Kausukan, no?
Marutang takurit eh. Ay, natatamar takurit, marunong.
Lakas ng apoy, oh. Galing, eh.
Ayan ang ginawa ng Ayta. Ayan ang ginawa ng Ayta Mang Anchi. Ayta Mag Anchi.
Yung gumawa niyan, eh. Parang hindi Ayta, eh. Parang ano, yung Black American.
Salamat, patol ko. Salamat, patol ko, ha kape. Maraming salamat.
Dapat pala pag-aralan ko yung salita niya, eh.
Maraming salamat sa kape na binigay mo sa akin.
<laughs> Ganon. <laughs> Anak teteng.